Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng mga maswerteng insekto o hayop na pumapasok sa ating tahanan o kung kayo ay nakakakita nito ay may dalang swerte at nangangahulugan na magkakaroon ka ng pera. Kaya kung kayo ay nakakakita ng mga insektong ito ay huwag nyo silang basta-basta paaalisin o itataboy dahil ang mga insektong ito ay merong dalang swerte. Kaya ating alamin kung ano-anong mga insekto ito na may dalang swerte at nangangahulugan na magkakaroon ka ng pera. Ang una nga dyan ay ang mga dragonfly. Kapag ang dragonfly ay pumasok sa inyong tahanan, ito ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng pera. Ito ay simbolo ng swerte, magandang kapalaran, at nagdadala ng positive energy at magandang kalusugan, nagdadala ng magandang balita. Kaya kung kayo ay nakakita at may pumasok na dragonfly sa inyong tahanan, ay huwag nyo itong basta-basta itataboy. Sa halip ay magdasal ka at i-claim mo na ang blessings ay paparating na sa'yo. Pangalawang insekto na maswerte na kapag ito ay nakita mo ay ang ladybug. Ang ladybug ay simbolo din ng good luck and new beginnings. Simbolo ito ng prosperity, ng happiness, at love life, and magandang buhay. Nagdadala din ito ng protection. At sinasabi nga ito ay swerte din sa sugal. At kapag ang dalawang tao, isang babae at isang lalaki ay sabay na nak- nakakita ng ladybug ay magkakagustuhan ang dalawang ito. Pangatlong insekto na maswerte ay ang grasshopper o tipaklong. Ito ay nagsisimbolo ng swerte, prosperity, and transformation. Nagdadala ng magandang kapalaran at kasaganahan sa inyong buhay. At kapag nakakita ka nga ng grasshopper ay nangangahulugan ito na may perang parating. Kaya i-claim mo na ang blessings na paparating sa iyong buhay. At proven itong grasshopper. Kapag nakakita ka sa inyong tahanan o sa inyong bakuran, napakaswerte ng dala ng grasshopper. Magkakapera ka kinabukasan o bigla ka na lang magkakapera kahit na anumang oras. Ang pang-apat na maswerteng insekto ay ang mga black ants. Ang mga itim na langgam. Ito ay nagsisimbolo ng good luck at auspicious sign na magiging mayaman ang mga nakakakita ng itim na langgam o black ants sa kanilang tahanan, lalo na kung ito ay merong bahay ang mga itim na langgam sa inyong tahanan. Nagsisimbolo ito ng magandang kapalaran, prosperity, and happiness, and financial success. Simbolo nga ito talaga na magiging mayaman yung nakatira kung merong mga black ants o mga itim na langgam sa inyong tahanan. Kaya i-claim mo na din ang blessings na ito.
Ang panglimang maswerte na insekto ay ang palaka. Ito ay simbolo din ng good luck, prosperity at nagdadala din ng kayamanan. Nagdadala din ito ng positive energy, ng kasaganahan at financial success sa inyong tahanan. Nangangahulugan din ito na magkakaroon ka ng pera kapag ito ay pumasok sa inyong tahanan. Kaya huwag niyong basta-basta itataboy ang mga palaka na pumapasok sa inyong bahay. Ang panglimang maswerteng insekto ay ang bees o mga bubuyog. Ito naman ay simbolo ng good luck, swerte, prosperity, at pag-unlad at kayamanan at kasaganahan. Magandang kapalaran at tagumpay sa inyong buhay. Kapag nakakakita kayo ng bubuyog, huwag nyo din itong basta-bastang itataboy o palalayasin dahil ito din ay simbolo na magkakapera ka. May swerteng darating. At ang pangpito ay ang butterfly. Kung nakakakita kayo ng butterfly na kulay yellow o brown, ito ay simbolo na magkakapera ka. Ito ay simbolo na maswerte. Good luck, positive energy, and happiness and love life. May good news na paparating sa inyong buhay. At proven ito na kinabukasan o anumang oras ay magkakaroon ka ng pera na hindi mo inaasahan. Kaya kapag may nakikita kayong yellow o brown na butterfly ay magdasal kayo at mag-claim, i-claim nyo na makakamit nyo na yung blessings na yan. At ito nga ang mga maswerteng insekto na pumapasok sa inyong tahanan o kung basta aksidente nyo lang silang nakita ay merong swerteng dala. Lalong-lalo na pagdating sa pera. Magkakaroon ka ng unexpected na perang paparating sa'yo. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.